Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the notification bell.
Saang lugar ba ang dapat nating katakutan? Hindi natin alam ang ating swerte, pero paano kung ilang beses ka na dapat maliligtas, pero sa huli ay natapos na din ang pagkakataong iyon. Ang kwento natin sa araw na ito ay tungkol sa nangyari kay Canny Ong. Si Canny Ong ay ipinanganak noong Hulyo labing walo, isang libo siyam na daan at pitumpu't apat at pangalawa siya sa magkakapatid. Siya ang kanilang pinakamamahal na bunso. Nakatira sila sa Malaysia. Dahil mataas ang kanyang mga pangarap, siya ay pumunta sa Amerika upang mag-aral sa Hawaii. Nung nagtapos siya ng pag-aaral ay nagtrabaho ito bilang isang Information Technology Analyst sa San Diego, California. Nagkita sila ng kanyang asawa na si Brandon Ong na pumunta ng Amerika para maghanap ng trabaho. Nagmahalan sila at nagpakasal. Noong dalawang libo at tatlo ang ama ni Canny ay nagkasakit ng cancer, nag-aalala siya dito dahil malayo ito sa kanya, sapagkat ito ay nasa Malaysia. Dahil malala na ang kanyang ama, lumipad silang mag-asawa papunta sa Malaysia para bisitahin at alagaan ito. Inalagaan niya ang kanyang ama hanggang sa naging mabuti ang kanyang kalagayan. Hinintay nila na maging okay ito ng tuluyan at sila ay babalik ng Amerika noong Hunyo labing apat na, dalawang libo at tatlo. Isang araw bago ang pagbabalik nila sa Amerika ay nanglibre muna siya ng hapunan kasama ang kanyang mga pamilya at mga kaibigan. Sila ay pumunta sa Monde Restaurant sa Kuala Lumpur. Pagkatapos nilang kumain, nakita niya ang kanyang ina na pagod at gusto nang umuwi. Sinabihan niyo itong ihahatid muna niya ang kanyang ina sa kanilang bahay at pagkatapos ay babalik agad para sa kanyang farewell party. Si Canny ay bumalik sa basement para kunin ang kanyang parking ticket at naiwan naman ang kanyang ina at kapatid sa autopay machine. Nagtaka ang kanyang ina bakit hindi pa siya bumabalik. Ito pala ay nakidnap na sa basement. Ang kumuha sa kanya ay si Ahmad Najib bin Aris, dalawampu't pito taong gulang. Nagtaka na din ang kanyang kapatid at sila ay nag-aalala na. Tinawagan nila si Canny pero hindi nito sinasagot ang kanyang tawag. Tinawagan nila ulit ito pero voicemail na lang ang narinig nila. Dalawa silang pumunta sa parking lot para tignan kung nandoon pa ba si Canny. Wala na doon ang sasakyan niya. Tumawag sila ng security para tignan ang C C T V camera. Nakita nila na si Canny ay kinuha ng hindi kilalang tao at nag-report na sila sa mga pulis. Noong ikalabing apat na ng Hunyo, dalawang libo at tatlo, alas dos ng umaga, dalawang pulis na nakasuot ng simpleng damit na nagpapatrolya sakay ng isang motorsiklo ay nakakita ng isang Proton Tiara, kotse ni Canny Ong, at paglapit dito, nakita nila sina Ahmad Najib at Canny Ong sa loob nito, malapit sa Kelana Jaya. Buhay pa si Canny Ong noon.
Ipinakita ng isa sa mga opisyal, si Lance Corporal Subramaniam Ravichandran, ang kanyang police I D at hiniling na makita ang mga identification card ng duo na ibinigay ni Ahmad Najib at ng kanyang bihag na si Ong sa kahilingan ng opisyal. Hiniling ni Ravichandran na lumabas ang dalawa, ngunit tumanggi si Ahmad Najib at pinigilan pa si Ong na lumabas ng sasakyan. Ayon kay Ravichandran, narinig ng mataas na hukuman sa paglilitis kay Ahmad Najib na si Ong ay gumawa ng serye ng mga kakaibang galaw ng kamay sa opisyal bago siya napansin ni Ahmad Najib, tila sinusubukang humingi ng tulong sa opisyal, ngunit hindi niya maintindihan ang mga kilos. Bigla na lang tumakbo ang sasakyan dito na nagduda ang mga pulis at pinaputukan nila ito. Pero mabilis itong nagpatakbo at nawala ito sa kanilang paningin. Nagtanong sila sa inang kapulisan kung may kaso ng nawawalang babae, nalaman nila na ito pala ang babaeng kanilang nakita sa loob ng sasakyan. Dahil hawak nila ang I D, nakilala nila ang suspect. Ang isa pang testigo, si Amina Isahak, ay namataan ang Proton Chara, kasama si Ong na buhay pa sa loob. Sa puntong iyon, inihinto ni Ahmad Najib ang kotse sa kahabaan ng Jalan Sungai Way upang palitan ang gulong ng kotse na nabutas ng bala na binaril ng mga pulis. Si Amina, na dalawampung talampakan ang layo sa sasakyan ni Canny, nang maghintay sa sasakyan ng kanyang bayaw. Nilapitan siya ni Ahmad Najib para manghiram ng jack para tanggalin ang gulong. Sinabi ni Amina na habang si Ahmad Najib ay nahihirapan sa manibela, nakita niya si Ong na hinihila ang mga kakaibang mukha sa kanya, sinusubukang sumenyas ng tulong. Sa pakiramdam na may mali, kinopya ni Amina ang numero ng pagpaparehistro ng kotse, na ginawa niya sa tamang oras nang muling magmaneho si Ahmad Najib na sumuko sa pagpapalit ng gulong ng kotse. Kasama ang kanyang bayaw, nagpunta si Amina upang iulat ang insidente sa Subang Jaya Police Station at ibinigay sa pulisya ang numero ng pagpaparehistro ng sasakyan. Nang maglaon, sa pagitan ng alauna ng umaga hanggang alas singko, inalay ni Ahmad Najib si Canny Ong sa Proton Chara sa ilalim ng tulay na ginagawa palang malapit sa Taman Datuk Harun sa Jalan Klang Lama. Pagkatapos nito, gumamit ng kutsilyo si Ahmad Najib para saksakin si Canny Ong ng dalawang beses na ikinamatay niya. Itinulak ang katawan ni Canny Ong sa isang makipot na butas sa gilid ng highway at natabunan ng dalawang malalaking gulong na naglalaman ng semento. Ang kotse ay inabandona sa isang kalapit na tindahan ng bahay. Pagkatapos ay tumakas ang killer sakay ng taxi. Pagkatapos nito, kinabukasan, bumili si Ahmad Najib ng gasolina na may planong sunugin ang katawan ni Canny. Bumalik siya sa butas at nagbuhos ng langis at sinunog ang bangkay. Hindi alam ni Ahmad Najib may nakakita sa kanya na isang van driver at ito ay si Azizan Ismail.
Nasaksihan niya sa construction site sa loob ng kotse na may hubad na babae na nakahiga sa likurang upuan ng sasakyan, ngunit napagkamalan silang magkasintahan na nagtatalik. Muli niyang nakita ang Proton Tiara sa pangalawang pagkakataon. Hindi niya alam sa di kalayuan ay ginagahasa at pinapatay ang dinukot na biktima. Ninakaw din ni Azizan ang cellphone ni Canny Ong sa kotse at ibinenta ito. Una siyang inaresto ng pulisya at ang kanyang dalawang kaibigan bilang suspect matapos nilang matrace ang cellphone sa kanilang tatlo sa panahon ng mga investigasyon. Ngunit kalaunan ay pinalaya sila pagkatapos ng pag-aresto kay Ahmad Najib. Hunyo labimpito, dalawang libo at tatlo natagpuan ang katawan ni Canny Ong ng isang construction site manager. Natagpuan siyang may tela ang kanyang liig, nakakrus ang kanyang mga kamay sa kanyang dibdib at nakalawit ang kanyang mga paa sa labas ng butas. Ang pulisya, na nakatanggap ng mga ulat ng pagkawala ni Canny Ong, ay dumating sa pinangyarihan at dinala ang bangkay para sa forensic test. Nakipag-ugnayan ang pamilya ni Canny Ong para kilalanin ang bangkay nito. Nadiskubre rin ng mga pulis ang inabandonang Proton Tiara, nakita sa autopsy na sinakal si Ong bago inilapag ang katawan. Natagpuan ang semilya sa ari ni Ong. Kasunod ng investigasyon ng pulisya sa kaso, noong Hunyo dalawampu, dalawang libo at tatlo, inaresto si Ahmad Najib bilang suspect at kinumpirma ng mga pagsusuri sa D N A na ang semilya ay tumugma kay Ahmad Najib. Inamin din ng lalaki sa pulisya na siya nga ang pumatay kay Ong at buong-buong pag-amin sa krimen at itinuro pa sa mga pulis kung saan ang iba't ibang eksena sa krimen na may kaugnayan sa panggagahasa at pagpatay. Sinabi rin ni Ahmad Najib sa kanyang pag-amin na pumunta siya sa shopping center para hanapin ang babaeng kinagalitan niya at ang babae ay dati niyang amo, ngunit napagkamalan niyang si Ong ang babae at napagtanto lamang ang pagkakamali ng tiningnan ni Ravichandran ang I D. Nagsimula ang paglilitis noong Setyembre labinlima, dalawang libo at tatlo, tatlong buwan lamang pagkatapos ng pagpatay kay Canny Ong. Si D P Salihuddin bin Saidin ang tagausig na namamahala sa kaso, at ang abogado ng depensa na kumakatawan kay Ahmad Najib ay si Mohammed Hanif bin Katri Abdullah, isang kilalang abogado sa Malaysia. Kung napatunayang nagkasala ng pagpatay sa ilalim ng Seksyon tatlong daan at dalawa ng Malaysian Penal Code, nahaharap si Ahmad Najib sa mandatoryong parusang kamatayan. Sinabi ni Ahmad Najib na hindi siya nagkasala, pinahirapan at pinilit siya ng pulisya na gawin ang pag-amin. Ang mahistrado na naroroon noong si Ahmad Najib ay unang kinasuhan ay nagpatotoo na si Ahmad Najib ay tila relaxed at walang pisikal na pinsala sa kanya at kusang ginawa ang pag-amin na tinanggap niya sa paunang pagdinig.
Hinangad ni Muhammad Hanif na patunayan na nagkasala talaga si Ahmad Najib at siya ang pumatay. Kinuwestiyon ang ilang bahagi ng kaso ng prosekusyon. Ipinunto niya na, bakit hindi nakipagsapalaran si Ong na makatakas sa sasakyan, samantalang si Ahmad Najib ay abala sa pagpapalit ng gulong ng sasakyan. Siya din ay black belter sa martial arts, hindi imposibleng hindi siya makatakas sa mga kamay ni Ahmad Najib, na humantong sa ilang mga tao na maghinala kung bakit. Para sa teoryang ito, ang ilan sa mga eksperto na kinapanayam tungkol sa kaso ay pinabulaanan ang mga pahayag ng abogado na sinasabi na ito ay mas madaling sabihin kaysa gawin at hindi dapat sisihin ang biktima para sa kanyang pagkabigo na makatakas. Sa kanilang opinyon, hindi posibleng makatakas si Ong dahil wala siyang ideya kung nasaan siya at alas dos na ng madaling araw. Sabi ng isa pang eksperto, bilang tugon sa teorya ng abogado, ay nagsabi na iba ang imahinasyon at realidad pagdating sa ganoong sitwasyon na kinaroroonan ni Ong kung may ibang taong naharap sa katulad ng kanyang sitwasyon. Pagkatapos ng pagkamatay ni Ong, tumagal ang paglilitis ng sampung araw. Ginamit sa paglilitis ng mataas na hukuman na si Datuk Muhammad Ideris Muhammad Rapi ang pag-amin ng suspect bilang ebidensya. Maliban sa pag-amin niya, iniugnay din sa forensic evidence at chemist report si Ahmad Najib sa krimen, lalo na ang mga damit na suot niya noong panahon ng pagdukot ay may ilang bakas ng pagkakakilanlan ni Ong. At telang ginamit ni Ahmad Najib upang sakalin si Ong ay ang parehong uri ng ginagamit ng mga tagapaglinis ng eroplano upang punasan ang mga bintana nito, at dahil ito din ang trabaho ng pumatay, lalo nitong iniugnay si Ahmad Najib sa krimen. Nang maglaon, umapela si Ahmad Najib sa Federal Court of Malaysia na siyang pinakamataas na hukuman, at ang apela ay dininig sa harap ng limang tao sa hukuman, ngunit tinanggihan din ng Federal Court ang kanyang apela noong Marso dalawang libo at siyam na epektibong nagtapos sa sentensya ng kamatayan. Nang maglaon, umapela si Ahmad Najib para sa awa mula sa Sultan ng Selangor upang mabawasan ang kanyang hatol na kamatayan sa habambuhay na pagkakakulong, ngunit tinanggihan ang plea of pardon. Noong Setyembre dalawampu't tatlo, dalawang libo at labing-anim na mahigit labing tatlong taon pagkatapos ng pagpatay kay Canny Ong, si Ahmad Najib bin Aris ay sinentensyahan sa pamamagitan ng pagbitay sa Kajang Prison. Ang kanyang bangkay ay ibinalik sa kanyang pamilya at kalaunan ay inilibing sa Sungai Kantan Muslim Cemetery sa Kajang. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Kung ikaw ba ang nasa sitwasyon ni Canny Ong, ano ang gagawin mo? Huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka sa next nating mga video. Salamat sa panunood!